Hi guys! Good day! This is your Mr. Mr. Anyways, Mareng Mar Vlog and welcome to this video. To this video po ay pack! Naka-arrange siya lahat. Lahat dito sa kwarto, dito sa room. Siga suga pack! Naliwanag naman dito, di ba? So, it's very, very maliwanag na and it's ready to accommodate people. <laughs> Charot lang. No, pwede na ito mag-sit in. Pwede dito sa baba mag-sit kasi wala tayong masyadong chairs kasi yung chairs natin is very limited. <laughs> Happy Fiesta, Senior San Andres! Happy Fiesta po sa lahat ng mga nagsiselebrate, especially here sa aming parokya, Our Lady of Mount Del Carmen Parish. That is our first saint, and our second saint is San Andres. And people used to celebrate San Andres Fiesta kasi San Andres is the patron saint of all fishermen. And Barangay Bubutugan, one of the mga ano to, hanap buhay ng mga tao dito kasi we are most of the ano dito sa aming area is nasa coastal area. So, pananagat talaga or pangingisda ang kinabubuhay ng mga tao dito noon at ngayon. So, kaya they used to celebrate Our Lady, Senior San Andres Fiesta para sa ating mga mangingisda. I'm so very excited kung ano mga handa natin. Simpleng handaan lang naman, you know what, nakasahod naman tayo and this is our way, the best way of sharing our blessings. Di ba? Ganun naman tayo. As Pinoy as we are, it is part of our tradition na and practices na we do share our blessings, through, especially sa mga fiesta, through papakain sa mga tao. And my annual panata, guys, ay nagbibigay ako ng pack lunch dito sa amin. And one of, hindi, dito sa amin kasi we have seven chapels. O, hiningaan kami ng 100 pack per chapels. And dito sa barangay namin, which is nearby ang sentro dito sa aming simbahan, ay hiningaan din kami ng 100 pack meals per purok. And we have 10 puroks. And dito sa amin purok 5, out of 100, ang ibibigay ko ay 20. So I used to give 20 pack meal. So 10 times 10 is 1,007. So 17 na pack meal ang maibibigay ngayon sa simbahan and nasa akin yung 20 pack meals kasi panata ko na yan. So thank you, thank you so much sa people behind, no, sa pack meal kasi may mga tumutulong din sa akin. Maraming salamat. I won't mention them kasi they don't want to be mentioned because this is a, you know what, generosity should not be broadcast, sabi nga nila. So maraming salamat! <laughs> Hi! I won't tell them kung anong na tao ba na behind. Thank you, thank you so much. And dito na ba sa fiesta natin, yung mga sobra na binigay naman nila for pack meal ay binili ko para sa pagkain dito sa bahay. So, let us see kung anong mga handa natin. Simpleng handaan lang naman for Mareng Mar Vlogs. <laughs> Para sa kapistahan ni Sir Andres. So, just take a look, guys! Yan! Oh my God! They are cooking fish fillet. Napakaganda ng fish fillet, guys.
Ah, asa din eh? Ay, lumpia din eh. Pero gagmay man eh. Akala ko fish fillet. So, lumpia pala. So, kailangan natin, that's our strategy para hindi ma ubos agad. So, this is lumpia. So, ang laman po ng lumpia namin ay hindi, ano siya, <laughs> yung usa ng kawayan gani. Kanang bamboo shoot. Bamboo shoot. Shoot ano, bamboo shoot. Charot. And spaghetti ni Mayora. This is a Jollibee style spaghetti. So kids will love it. Pero last year, panos ang half. <laughs> Karon di ta mapanos. <laughs> Spaghetti by Inday Baliday. Ah, wala na walk out. Oh, hindi pa tapos, guys, no. So, dito nagluto. So, dito we have fried chicken and hi Sai Sai. Sai Sai is Miss Kimaya 2021. Charot lang. And ito naman ang ating bigay ni Inday Katok ang ating isda para sa ating asang tawag dito? Para sa ating escabeche. Oh, the rest wala pa. Ito naman ay para sa, dito ay para, ay, ginoo ko, para sa ating tanghon. Yan. So, Justin, ikaw ma-assign sa botilya ha, bantay lang ng makulangan ng botilya kasabay ito Mami Inday nimo. So yan ay para sa escabeche, guys. Ito lumpia. Yung mga simple ang handaan, guys. And hawa dong. Dito naman and meron na tayong chicken curry. And meron tayong this is what we call mascara ni Mayora. Mascara rin, te? Oh, mascarang humba. Humbang mascara. What to that? Awa sa mo ang kabalog nag-video pa ta. And ito naman ang adobo. This is bukogon, guys. So this is also super delicious. And meron tayong afritada. Yan. So simple lang tayo, guys, for today's video. So may soft drinks tayo doon. Doon na siya sa kuan. Again, Miss Kimaya 2021. Charot lang. <laughs> Pina-proud na niya. <laughs> Yeah, let's go. And meron tayong ano, rice, of course, because rice is life. So ito yung mga handa namin, pero dadayo tayo sa ating kapitbahay. Dito naman is meron tayong kapitbahay, guys. And, <laughs> asa mo lechon kay ako eh proud. Ay, chop chop nimo. I-chop po na ako amo kay. Oh, may lechon sila bapat. Oh, di ba? Ito na mga handa nila, may chop suey. Paklay mo rin, no?
Yes.
Kaligo na mo ba ba? Hindi mo ba kaligo nga? Pista man. Chicken curry, fish, saan eh? Mascara, pat, adobo. Pag pala lagi taghanda. Naapoy kuan.
Hoy, asa mo gikumprahan?
Ay, pare, <laughs> isa ba sila kumparahan? Ah, masarap sila kasi may lechon sila. Oh my God. And meron sila, ito to, saan yung puto? And bahaw.
Charot lang. Rice. Come on! Happy Fiesta, guys! Dito tayo, guys. So this is a store. So the old store kasi na-bankrupt na po siya. <laughs> Charot lang. Amin ako na-bankrupt. This is the owner of the store. The bankrupt store. Charot lang. Wala siya ganahin ko ang itapulan na siya. And this is our soft drinks, guys. Oh my God. Ano, wala na, usa man din, wala na lagi ice. Soft drinks, kulang na nag-ice. Ah, dara di ay another soft drink. Ano ito, tuno din siya. Usa din siya. Isa bi kay ay ito mga beer natin. So, nakuha na di ay. Wala ko ngayon isa. Ay, isa ka case pa lang, guys, isa ka case andito. So, ganyan lang, guys, a simple celebration for everyone. Where is no getting over. So, happy fiesta! Guys, ang ceiling fan ni Brenda na binigay sa akin. So, the extension ko lang yun. At ito the extension wire. Yan, pack binigay. So, yan mga video dito sa video case. So, may mga setup tayo dito, mga sofa, mga upuan dito, pack. And meron tayong setup dito sa table, guys. Papunta dito. So, mag-ano lang tayo. Simple lang dito ang oh, may lechon tayo, guys, from Brenda. <laughs> Ay, naka-discount ako kay Brenda pero nagbigay ako ng pera para maka-discount ng malaki. So dito yung lechon natin na maliit. Andito yung mga foods natin. Ah, di ba bongga? <laughs> Ay, ginoo. So yan na, guys. So let's have a setup later on kasi still 10 a.m. and pupunta pa ako ng simbahan. So hindi ko na na-touch dito, guys. Yung mga chain. Ang Ginoo ko. <laughs> They know naman. <laughs> Hindi na ako nag-touch. <laughs> Hindi na ako nag-renovate kasi alam niyo na, basta dito and yung mga kurti-kurti na para mataguan yung mga staff dito sa taas. So yan yan, simple celebration from Mareng Mar Vlog. O, di ba? Uy, may mga drinks na dating tatlo. <laughs> Ay, ginawa ko. So, ito may ceiling fan din naman dito. So, mainit ang tagla dito pag nasa 1 p.m. to 12. Ito yung mga bulingon nako, guys. Ito yung atong cabinet. This is my stand later. Kung sino magla-live, mag-stand sila. So, yun lang yun, guys. So, happy Fiesta again! Yung Lanzones pala, no? This is a Lanzones come from our kapitbahay na ano siya, binigyan ng sa kanya. So, binigyan din ako. And this is our mini ref. Pack. Walang naman ating ref. Ay, Ginoo ko. It's only water. Ay, Ginoo ko. Ano to? It's only water. <laughs> Nag-ice naman eh. <laughs> Nag-ice ako eh. Wala pa na ako na deep frost. Ginoo ko. Ito yung chocolate na binigay ni Cute Berry. The team Palaging Gutom. Thank you for this. Hindi ko pa na-touch. So, mamaya na yan. And meron pa palang chocolate dito. Swiss Extra Fine Churba Roll. Yan. So, <laughs> walang laman talaga dito. <laughs> <laughs> Kung sino matutulog dito, pwede din naman. Baka may malasing ng mga bakla. Ayan. So again and again, this is such a beautiful blessings, no, na binigay sa atin ng Maykapal. So just a sharing through pagpakain and fiesta. So fiesta-fiesta din naman dito sa mga kapitbahay natin. Ayun. Lamingaw lagi ay. Wala nagbi-videoke pa. Mamaya pa sila mag-videoke sa hapon, guys. <laughs> Happy Fiesta!